Ayun talaga. Ayun guys, nakasakay na kami ngayon ng tricycle. Papunta kami ng bundok. Dinala na dun yung ice cream. Pasakay ulit kami sa Ferrari, guys. <laughs> Ferrari. Ayun nga guys, fast forward, nandito na nga pala ako ngayon sa bukid. Dito tayo pumunta kay Nanay Rose. So ayan, dito kami dumaan. Ayan. So doon kami mamimigay ng ice cream. Dito kami mamimigay guys kasi dito talagang literal na sobrang init. Kaya dito kami mamimigay ng ice cream. Ayan guys. Grabe yung init. Kita niyo yan, yung kalangitan. Napakatirik talaga ng araw. So guys, samahan niyo ako. May mga kasama ako guys. <laughs> Kayo mag-alala. May bit-bit ako. Nagpayong na ako, sobrang init. Natatanaw ko na ang kubo ni Mami Rose. So guys, mamimigay na tayo ng ice cream guys.
Isa't bigyan mo ko saglit.
Kaya maglagay.
Kaya nga ako ang maglalagay.
Makain ako eh.
Ang dami nang nabigyan eh. Ngayon, ako naman mamimigay. Abo, bigyan mo.
1,000 years old at least.
Ay, punta dito. Labas kasi kayo, hindi naman namin kayo kakainin.
Ang lambot ng ano, ibang
Labas na labas. Hindi kami nangangain ng bata.
Dak, baka wala nang kahoy, Dak.
Meron, malaad.
Pamo nga, Andrew.
Si Anda kanina pa gusto ng ice cream.
Mamaya masakit na. Ay, mamaya marami. Kaya na. Kutsara, te.
Ayaw talaga. Kailangan madami.
Ang bata. Sabi ko nga, tinanong ko na, gusto mo ulit ice cream? Abe! Ikaw?
Kalapate.
Ito daw, Tel.
Gusto mo pa?
Dali ako. Sabi.
Akin na ba?
Kakahulang kayo.
Kain na labo. Bako. Hindi ka naman baka. Kaya palitan mo nga si ano?
Ang dami pa.
Lolo.